Yeah. I like it when the girls stop by. In the summer.
You see, you had a lot of crooks try to steal your heart. Never really had love, couldn't never figure out how to love, how to love.
Hey, what up guys? It's your boy Jai and welcome back to another travel vlog. And it's summertime here in Philippines, so that means more swimming and beach vlogs are coming your way. So yun nga, for today's video, we're going to Pico de Loro Cove, located here in Nasugbu, Batangas. Ganda! Parang ikaw. Huy! And after forty-eight years, andito na tayo sa entrance ng Pico de Loro. Chinek ni Kuya Guard kung naka-check-in ba tayo or spy lang ba tayo. Hindi ko na sinama yung daan papuntang hotel kasi puro daan na lang yung nakikita nyo. Sobrang haba pa, mga isang barangay pa ang kasya dito. Ganun siya kalaki. And by the way guys, dito kami nag-check-in sa Pico Sands Hotel. Sobrang accommodating ng staffs nila. Pagdating pa lang namin, inasikaso na nila kami agad. And here we go! Andito na kami sa room with two beds and uh, balcony. Ito naman yung C R nila. They have two towels there. And ayan, maghuhugas tayo ng kamay kasi maglalagay tayo ng sunscreen because sunscreen is life. Meron silang free tubig
Tubig! Okay ka na, Ilona. Okay ka na. Kasi ako hindi pa. I have to get my water. Kailangan ko ng tubig. Tubig!
and coffee. Drinking coffee while relaxing here sa balcony. A mo na A. It's four thirty p m
four thirty na? Ang T V na!
Pasensya na guys, nahihilo kayo sa video ko. Ganyan ko kasi kayo kamahal.
There she was, just a walking down the street.
Ang love language ko ay hiluhin ka hanggang sa ikaw ay ma-fall. Pero don't worry, sasaluhin naman kita. Anyway, papunta na tayo ng beach ngayon. Masyadong mabilis ang mga pangyayari pero hayaan mo na, manood ka na lang. Dito, naghihintay tayo ng golf cart, shuttle service nila. Lakas maka Gu Jun-pyo ah.
여기가 어디라고?
여긴 메트르 섬이라고 우리 리조트만 있는 우리 섬이야.
우리?
응, 신화그룹 거거든.
Kasama reveal, that's my mom right there, wearing her summer pangmalakasan na O O T D. And that's my kamukhang daddy. Hindi sila magkaaway, sweet yan. Siyempre, hindi mawawala ang picture taking. So, pa-picture muna tayo, pero hindi ko rin naman in-upload. So, nakita nyo na yung beach. Marami pa kayong activities na pwedeng gawin dito, like jet ski, banana boat, sail yacht, and so on and so forth.
Let's go.
Ah, yung call ata yun pala yun.
Saan?
Yun.
Pabalik na kami ng hotel, pero kakain muna kami. Nakakagutom kayang tumunganga sa dagat. Ito yung condo units nila, if I'm not mistaken. And ito naman yung papunta sa restaurant nila.
Nasa ito lang sa second floor eh. Yan, oo.
Ito ba talaga yung ano lang?
Ito yung swimming pool, yan, oo, yan. Lakad pa tayo pa ganun.
So, pwedeng lakarin papunta doon?
Opo, pwede po, kung Risa.
And finally, makakakain na tayo guys. Oh, nauho na nga rin ako. Hindi kasi pwede magdala ng food dito or kahit delivery.
Oo.
Hindi, pagka tayo pabalik doon.
Daddy na andar. Pwede naman tayo maglakad o dito lang yung ano.
Hindi, doon tayo, dito tayo dadaan.
Oo.
At ito na ang order namin. Bakit parang vegetarian ata tayo? May chicken naman pala guys. Akala ko puro gulay lang eh. After magpakabusog at maglakad-lakad, bumalik na tayo dito sa kwarto. Ano bang ginagawa ko dito? Hindi ko alam. Nagpapapogi ata. Wala naman akong ka-video call. How sad. Ganyan talaga when ten P M hits.
At ito naman ang day two namin. Pakaway-kaway pa si Mami, oh. Parang tatakbo lang, Mayor, ah. Hi sa'yo, Mayora. Pagbigyan nyo na guys, minsan lang naman to. Huy! Gu Jun-pyo for a day. Gumising nga kami na maaga para makapagpainit dito sa beach. Kaso, wala namang araw. At nakikita mo yung yateng yan? Wala lang, tinatanong ko lang. Kay Alice Guo ata yan eh. Diba sumakay sila ng yate? Tapos South China Sea pa yan. Baka dito sila dumaan para tumakas. Uy, delulu. At syempre, para saan tayo bumabangon na maaga? Eh di para sa breakfast buffet. Aminin nyo, kahit puyat kayo, bumabangon kayo na maaga para sa free breakfast buffet. After nito, maliligo lang ako, then uuwi na din kami. Kasi kawawa naman yung aso ko walang kasama sa bahay. Baka nagsusuka na yun ng dilaw. Relate ba yung mga fur parents dyan? Pwede nyo din isama yung aso nyo, kaso sa condo lang. Fit check muna tayo guys, fit check. Fit check na nakaupo.
Kayo po na nakaupo.
I never believed in love.
If you want to book here guys, just check their official website. Or may mga group din naman sa F B na nag-offer ng condo nila dito. Or pwede din via Klook. So there you go guys. Thank you for watching and I'll see you on my next vlog.
Okay na. Andyan.
You see, you had a lot of crooks try to steal your heart. Never really had love, couldn't ever figure out how to love, how to love. You had a lot of moments that didn't last forever.